Hi guys! From Chie Navarro's channel, this is your Chikadora. Arat na guys at samahan ninyo kami ng aking mga anak at grabe, magpasukan na naman ngayon. So gastos time ng mga mommy. Yan, so budol time ng aking dalawang anak na sina Chen Yuan sa kanilang magandang mommy Nax. Yan, so guys, um, bibili lang tayo ngayon dito sa Dep Store ng kanilang um, sando, uh, shirt, briefs, and medyas, hanky. Yan. So, yun po yung mga pinabibili nila sa akin. So, kanya-kanyang pili na sila. And hindi katulad dati na ako lahat ang pipili. Ngayon, may sarili na silang choice. Lalo na tong si Yuan, napakapili naman po talaga. Yan, kahit uh, underwear na lang. So, yan. So, kailangan nasa choice niya ang bibilin. And ganun din naman si Chen. Yan. So, syempre, si Chen ang aming videographer, kaya hindi siya kasama sa video. Yan. So, yan. Tumatawad pa ako kay Miss. Wala palang tawad dito, guys. Fix pala dito. Grabe. <laughs> Yan. So, kailangan daw niya bumili ng panyo dahil wala siyang panyo. Disposable ba yung binibili kong panyo? Alam ko, hindi naman. Pero walain po talaga ang mga panyo eh. Kaya yan, talaga namang madalas akong bumili. Yan. So, yan guys. Bayaran time. So, after naman sa Dep Store, dito naman po tayo syempre sa kanilang school supply. So, dito tayo sa Expression. Yan. Before, namimili ako sa National Bookstore nung nagstay pa kami sa Manila. Pero since nandito na kami ngayon sa Bulacan, eh, dito na lang po para mas malapit. Yan. So, ito ang meron kami dito sa Robinson. So, dito na lang tayo mamili. And as sabi ko nga sa inyo kanina, sila na yung namimili ng mga gamit nila. Yan, nakakamiss din pala yung dati talagang sobrang uh, aligaga ako and liyong-liyo ko sa kaiikot sa National Bookstore. Ang laki-laki pa naman doon talaga para uh, pumili ng kanilang mga gamit. Yan, from bags, shoes, and then, yun nga, yung mga school supplies natin. Yung shoes kasi nabili ko na yun eh. And eto na lang ang kulang. Uniform, okay na din. Yan. So, ready na sila para sa pasukan, guys. Meron na akong college. And then si Yuan is grade eleven na. Konting kembot na lang. And matatapos na din yan.
So, of course, eto na tayo sa bayaran. Guys, don't forget to share, like, and subscribe my channel. Thank you for watching. God bless us all. Mua mua chup chup. Ay, meron pa nga pala guys, binilan ko pala ng, uh, eyeglass si Chen dahil malabo na yung mata niya. And dito tayo sa Sunnies bumili. Pero hindi namin siya masyadong nakuhanan. Eto, bayaran na lang.